Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, nandito na naman tayo sa isang panibagong eksplorasyon. Isang bagong haunted house. Let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo. So ito yung parang kahumayan, taniman ng kahumayan, no? Makita nyo may mga ilaw dun guys, oh. Yan. So ito yung paligid ng bahay guys. Ano to? Parang mais o kamaisan. Oh, kamaisan. So yan, isang bagong haunted house na pupuntahan natin, no? So ito yung ano niya guys. Yan yung bahay guys. Yan yung
Bahay guys, oh. Yan.
Yan yung bahay guys. Yan ang may bahay dun, oh. Ito yung daanan guys. Medyo maputik kasi umulan dito kanina. Wow. Narinig niyo yun guys. Parang ano, no? Ano kaya yun? Narinig niyo yun? Parang may umiiyak. Ano kaya yun? Wow. Ayan, malayo pa tayo pero paparamdam na. Baka natataka kayo, may bahay dun, oh. Pero walang nakatira dun guys, walang nakatira. Yan. Sobrang creepy ng area guys, no? Yan o, taniman ng mga ano, kahumayan yata to. O, kahumayan. Yan, parang umuulan. Yan guys. Yan yung bahay guys.
Ito yung gilid ng bahay guys. Grabe. Ito yung bahay guys. Hello po. Wow. Meron bang hinihinalang tikbalang dito? O tiyanak? Wow. Naririnig po kita. May tumutunog dyan. Oh. Hello? Wow. Ito yung likod ng bahay guys. Wow. Hello po. Totoo ba may tiyanak dito? May tikbalang? Bakit po ang baho dito? Grabe guys, ang baho dito guys. Tignan natin yung likod guys. Yan, may kalsada doon guys. Makita nyo may dumadaan. Ito yung likod ng bahay guys. Sobrang creepy. Ito matalahib oh. Wow. Wow, ito pala yung bahay. Oh. Sinirado. Sabi ng viewers ko, kumatok daw ako pangatlo. Sige, try natin. Pwede bang pumasok? Ako po si REALGHOSTV. Dito lang po ako para tuklasin po ang kababalagan sa bahay na to. Wow. Kaya tayo pasukin guys. Hello po. Kumpirmado, merong nagpaparamdam dito guys. Huwag po kayong matakot sa akin. Gusto ko lang libutin tong bahay nyo.
Hello? Huwag ka pong magalit sa akin ha. Hindi kita sasaktan. Basta huwag mo lang akong saktan. Grabe guys, ang baho dito guys. Sobra ang baho dito guys. Sobra ang baho. Wow. Daw kung nandito man kayo, pwede ba kayo magpakita sa akin? I-off ko po yung flashlight. Nandito man kayo. Wow. Ay, nakalock. Hindi ito mabuksan guys. Oh! Wow, sinirado ang pinto guys. Ay, ano ang bintana. Wow. Ang liit ng bahay, no? So, ang gagawin natin nito, pagmamasdan natin yung mga pagparamdam nila guys. Ito yung ano guys, likod ng bahay. Oh, napakasukal guys. Kumpirmado dito merong mga tiyanak pag ganito guys. Parang basakan oh. May tiyanak talaga dito. Huh. Login sana. Pwede ba mapakita sa kuha? Ginagambala nyo bang nakatira dito dati? Umalis na yung nakatira dito guys kasi ginagambala nila. Huh! Kapre bang nandito? Meron bang kapre dito? Sige po. Paramdam ka nga sa akin. Hindi ako natatakot sa iyo ha. Yan guys. Upo tayo.
Ang kwento dito guys, meron ng tiyanak at hinihinalang tikbalang. So sa amoy pa lang guys, sobrang baho dito guys. Alam mo yung mabaho na parang amoy kanal. Yun, sobrang baho dito guys, sobra. Pagmasdan natin yung paligid ko, no? Yung mga movement, mga paranormal na ginagawa nila. Hello? Di niyo ako kayang takutin, no? Di ako tulad ng ibang residente dito na tatakbo. Sige nga, ibigay niyo yung best niyo na pagparamdam. Kung tatakbo ba ako? Siguro magugulat lang ako, pero yan, nagalit sila guys. Sige nga, kung matapang kayo, galitin natin. Sige nga, magparamdam kayo kung tatakbo ba ako. Nagalit. May sumilip sa bintana guys. Sige nga, dito kayo, umupo sa tabi ko kung nandito kayo. Balita ko may tiyanak daw dito. Balita ko may tiyanak daw dito. Grabe ang babaho niyo naman. Maligo naman kayo. Malapit lang yung sapa dito. Sayang guys, hindi natin mapasok to. Ano kaya ang nandito? Hello? May tiyanak daw dito guys, sabi nila. Hindi naman nagpapakita sa atin. Takot siguro sila.
Wow. Nandito pa ba kayo? Wow. Di ako natatakot sa inyo ha. Yan oh, daluyan yan ng mga sa tubig guys. Sa pagganitong area guys, yung mga ganyan, meron talagang tiyanak guys. Meron mga tiyanak talaga. Wow. Ano ba nakatira dito? May espiritu ba dito na namamahay? Yan oh, sinirado oh. Sinirado. Di ako pumunta dito ha para paalisin kayo ha. Malayo ang mga kapitbahay dito guys. Oh. Nasa kabila pa yung kapitbahay. Wala guys, takot sila sa atin guys. Takot sila sa ating Panginoon. Ah, hello? Narinig niyo yun, may nagsasalita. Wow. Nagsasalita guys. Hello, kapre bang nandito? Narinig ko po may nagsasalita sa loob. Hello? Sa tingin ko, baka may diwende dito. Kaya takot yung mga tao dito guys na pumupunta. Hindi ko alam kung ano nakatira dito guys. So ayan, nalibot na natin yung bahay. So requested po to guys. Sa lugar na ito. Shit tayo.
Exit tayo guys. So yun na lang guys. Alam mo na kung sino ka. So guaranteed na yung request mo. Pinuntahan ko talaga to para sa'yo. So kumpirmado meron nagpaparamdam dito. Hindi ko lang matukoy kung ano. Pero sa alam sa akin lang parang duwende nakatira dito o kapre. Kasi paparamdam talaga sila. So yun na lang guys. Pray before matulog. Maraming salamat. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.